Magandang buhay, kabamba! Simpleng lutuin na naman po ang aking isishare sa inyo ngayon. Ito ay ang kinamatisan na baboy. Madali at simple lang itong lutuin, kabamba. Kaya i-check mo na ang laman ng iyong ref, baka available na ang mga ito. Ano pang hinihintay mo? Tara at samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Simpleng sangkap lang yung ating kailangan dito. Bawang, sibuyas, kamatis, siling haba, pichay bagyo o yung tinatawag naming umbok. At itong karne ng baboy. Sa parte ito na lomo o yung tinatawag nating tenderloin. Ito kasi yung pinakamalambot na parte ng baboy. Maganda ito na gamitin dahil walang halo itong taba. At higit kalahating kilo pala ito. Ang isa sa pinaka-struggle nating mga nanay ay yung mag-isip talaga ng iluluto. Kaya kaninang umaga ay chinek ko itong laman ng aking ref. At meron pa pala akong nabili dito na tenderloin. Isang linggo na ito mahigit na naka-stock dito sa aking ref. Noong binili ko ito ay balak ko itong iluto sa bistik Tagalog. Kaya kaninang umaga ay nag-decide na lang ako na hindi ito iluto sa bistik Tagalog. Dahil kaluluto ko lang naman na inihaw na liempo nung isang araw. Kaya naisipan ko na lang ito na iluto sa ganito. Kaya lang ay wala akong Baguio pichay, kaya inutusan ko yung aking bunso na bumili dito sa malapit sa amin. Akin lamang hiniwa ng maninipis itong lomo ng baboy. Pagka-prepare ko naman sa mga sangkap nito ay agad ko naman nang inumpisahan ang magluto. At nagpainit na ako dito ng kawali, tsaka ko naman na nilagay itong mantika. At syempre ang nauuna sa lahat ay yung ating pagigisa ng ating bawang at sibuyas. Sabi ko kanina ay napakasimple lang itong lutuin, kabamba, kaya pwede nyo itong ituro sa inyong mga anak na dalaginding. O kaya yung mga nagbibinata nyo ng anak kung wala kayong anak na babae. Pagkagisa ko naman dito sa bawang at sibuyas ay nilagay ko na dito yung aking in-slice na lomo ng baboy. Inyo lamang itong halu-haluin at normal lang ito na magtubig, kabamba. Continue lang yung ating paggigisa dito hanggang maigano yung sabaw nito or yung katas nito. Habang ginigisa ko na ito ay naglagay na ako dito ng kunting seasoning granules. Dagdag pampalasa dito sa ating niluluto para kumapit na yung lasa nito dito sa karne. Kaya sinunod ko na ring nilagay dito yung durog na paminta. Hintayin na lang natin ito na maiga bago ko ilagay itong kamatis. Ay naku kabamba, medyo tumaas na naman ang presyo ng kamatis dito sa aming lugar. Bali dumoble yung presyo. Dati kasi ay nabibili ko ito ng forty pesos per kilo. Ngayon ay nasa eighty pesos na ang isang kilo. Dahil siguro ay tag-ulan na kaya medyo nagmahal na ang presyo. Habang ginigisa ko pala itong kamatis ay naglagay na ako dito ng patis panimpla. Pwede naman kahit asin na yung gamitin nyo kung ayaw nyo gumamit ng patis. After ko naman ito maigisa ay naglagay na ako dito ng tubig. Yung saktong tubig lang yung ilagay natin dahil hindi naman kailangan na masabaw yung ating niluluto. Naglagay na rin ako dito ng siling haba. Dagdag aroma dito sa ating niluluto. Pagkakulo naman nito ay agad ko naman nang nilagay itong Baguio pichay. O di ba kabamba, napakasimple at napakadali lang itong lutuin. Kaya kung nag-iisip ka kung ano yung iluluto mo ngayon o sa susunod na mga Araw. Isa na ito ang iyong iluto. Pwedeng pwede ito na iluto lalo na pag naghahabol ka ng oras. Sana ay muli niyong nagustuhan itong aking na-share sa inyo na ulam ideas for the day. Kaya hayaan nyo na akong mag-isip ng inyong iluluto. Yun eh kung gusto nyo lang naman, kabamba. Pwedeng paki-like and share na lang itong video na to para mapanood din ng tulad nating mga nanay na nag-iisip ng kanyang iluluto. Pati na rin yung mga house husband. Kaya tara, atin na ulit pagsaluhan itong aking niluto na kinamatisan na baboy. Salamat sa panunood, kabamba. Hanggang sa muli!